Tignan natin guys kung paano maglatag ng hollow blocks. Pupunta natin doon yung mga gumagawa. Ito sa PSI. Ay, PSI. May graba siya guys. Ito, madilim-madaling araw pa lang eh. Ang dilim. Nakailan na kayo, kuya? Ha? <laughs> Ito yung mga gagawa ng ano, ng hollow blocks. <laughs> Tapos pupuntahan natin yung mga kasamahan niya. Ito yung mga ginawa nila, oh. Ha?
Parang live ka na naman.
Hindi, ano to, YouTube channel ko to. Post ko. Ano, video lang yan. May kasi 500 views kasi nanood ng upload ko, eh, bago.
Eh, di, ano mo si ano, si Erwin.
Adin la taga didi.
Imbestigahan mo si Erwin.
<laughs> Mahaba yan guys, oh. Mahaba. Ito dito yung PSI 4, 4 yung sukat. Standard yan guys. Meron na naman bago guys, oh. Yung bago ilalatag. Ano yung mga gagawa, oh. <laughs> Video. Ay, tapos na yung ano? Tapos na yung 4. Bakit tumayo na yung 4? Tumayo na? Alauna pa lang yun. Alauna. Sila, nagsimula na. Gabi, ano, madaling araw.
Otso pa yun.
Ay, mixer guys, oh.
Eh, okay na yan, guys.